García.
Gracias, gracias, Pino. Aquí vamos, inicia. Y qué ter... Víctima terminó.
Isa sa pinakamabigat at malaking hamon ng isang boksingerong Pinoy, ang pagiging underdog at pagiging dayo nito sa halos lahat ng mga laban. Kaya naman lakas ng loob at tamang pasensya ang kinakailangan para mapagtagumpayan ang mga bawat hamon na ito. May two thousand fifteen nang dinayo ni Eden Sonsona ang bansang Mexico at makipagsagupaan sa isang magaling at walang talong boksingero ng bansang ito na si Adrian Estrella na may kartadang dalawampu't dalawang panalo at dalawampu nito ay pinanalo niya sa isang knockout. At ang paglalabanan nila ay ang bakanteng titulo ng W B C International. Hindi makakailang underdog si Kabayan sa labang ito dahil sa tangkad pa lang at hubog ng katawan at boxing record nito ay dehado na talaga ang Pinoy at nasa loob pa ng teritoryo ng Mexicano ginanap ang naturang laban. Kaya naman lakas ng loob na lang ang natitirang puhunan ng Pinoy para mapagtagumpayan ang laban na ito.
Bueno, la...
Gracias, gracias, Ricardo López Nava, señoras y señores, amables amigos de la República Mexicana, aquí, arrancando. No pierdan ustedes de vista la mano derecha del hombro del pan, que en cualquier momento va a horizontal a este que es su oponente. De Tagalo, que nos obliga a recordar a uno de los sesenta y dos peleas, escuchó usted bien. Estrella Regiomontano Thomas en el brutal volado.
Negro y botines negros, calcetas en color verde fosforescente, debe marcar el ya. Está buscando el tagalo, doctor.
Efectivamente, mientras tanto, pelea número cuarenta y dos, formó, ha perdido seis, en contra, dos empates. Y lo que son las cosas, lo que son las cientos de las victorias son por nocaut solamente.
Sí, doctor, eh, salió bravo este Eden Sonsona, viene con todo, miren nomás, está tirando golpes, ahí va, Estrella, bien. No, ya, se están, están con todo.
Uy, no.
Exactamente, mientras, sí, señores amables viejos, vean dónde tiene colocado. Velo, aquí se puede verdaderamente suicida. Esa mano es donde, donde tiene que repetir. Este que es Manuel Regiomontano. Nada más los cañonazos en la lucha cuerpo a cuerpo, cara a cara es donde puede. Pero tiene que manejar la mandíbula, Arce.
Tiene que moverse fuerte, eh, mira nomás.
Sangrando, ¿eh? Estrella.
Está
El oído, detrás del oído.
No, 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 no. Impresionante la mano izquierda de este Tagalo.
Hindi pa man nagsisimula ang round two, pero nag-aalangan na ang kampo ng Mexicano dahil hindi nasasaktan ng Pinoy sa mga heavy blows ng Mexicano. Kaya naman sa round na ito ay gugulatin ng Pinoy ang bansang ito sa isang one-punch knockout.
Aquí vamos, inicia. Y qué ter... Al mexicano y está tambaleándose, no va a poder más.
No, ya no.
Y es...
At nang sumubsob ang mukha ng Mexicano sa lona sa isang suntok lang, ay laking gulat ng promoter nito at hindi maipinta ang mukha Ito ay dahil sa pagkabigo at sa laki ng mga natalo nito. Kaya naman ang inakalang easy fight ay humantong sa isang brutal na pagkatalo.